Good evening, family. Pag-aralan po natin ang pahayag. Saka para malaman natin kung sino yung nagpapasimula ng digmaan at anong pangalan niya. Babasahin natin Pahayag 6, Aklat Pahayag 6, talatang 7. Nang alisin ng kordero ang pang-apat na selyo, narinig ko ang sinabi ng pang-apat na buhay na nilalang, "Halika, isang kabayong maputla ang nakita ko, at ang pangalan ng nakasakay rito ay Kamatayan. Nakasunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa mga ito ang kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, taggutom, salot at mababangis na hayop sa lupa." So, yun lang po yung babasahin natin, no? Para malaman natin kung sino yung nangungunang is Diyos o Espiritu. Inutusan ng Diyos na may hawak ng mga digmaan, kung bakit mayroong mga digmaan, ano? Ulitin natin, mahaba pa na may oras na. Number 7, Pahayag 6:7. Nang alisin ng kordero ang pang-apat na selyo, narinig kong sinabi ng pang-apat na buhay na nilalang, "Halika, isang kabayong maputla ang nakita ko, at ang pangalan ng nakasakay dito ay Kamatayan. Nakasunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa kanya ito ang kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, taggutom, salot at mababangis na hayop.